Dalawang mo ano na yun. Unta na.
Unang araw nga pala namin bakasyon ngayon dito sa Bicol. At sakto nga inutusan ni Mama yung mga bata na mag-igib dahil wala na nga palang silang inumin. Sinamahan na nga namin yung mga anak namin na mag-igib dahil nga na-miss namin yung mga ganitong eksena ng mga bata kami, eh ganito rin yung ginagawa namin. Pakiramdam ko tuloy eh, para akong bumalik sa pagkabata. Ay, kung pwede lang. Ang sarap lang sa pakiramdam na nararanasan din ng mga anak mo yung nararanasan mo noon. Kasi alam naman natin sa panahon ngayon ay puro gadgets na ang hawak ng mga bata. At least dito sa probinsya kahit papano ay natututo sila sa mga gawaing bahay para paglaki nila ay mai-apply din nila yon sa kanilang sarili. Sabi ko nga sa pamangkin ko ay malayo pa ba yung igiban nila ng tubig dahil kanina pa nga kami naglalakad, ang haba-haba na ng nilalakad namin. Bigla nga bumaba tong ate ko, yung kala namin dito yung daan, yun pala tinuro lang pala kung saan daw sila nangunguha ng kangkong na minsan ay inuulap nila. After nga ng mahabang lakaran ay nakarating na rin kami dito sa kinukuhaan nilang tubig.
Lang, wait lang.
Sarap. Mineral.
Hi! Nakakamiss din yung ganito. Sobrang kulit. Nung natapos na nga kami, biglang may nakitang kangkong yung pamangkin ko. Sabi ko nga sa kanya, mukha kang kangkong, kaya mukha ka ng King Kong. At ako pa talaga ang inutusan na pumitas. Ika ako, pagkapitas ko pa lang dyan, feeling ko may manunuklaw na sa akin. Kaya sabi ko ay wag na. At ito nga isa naming pamangkin, bigla kaming tinawag at may nakita siyang bayabas. Sabi ko nga ay magpaalam muna at baka magalit yung may-ari ng bahay.
Opo.
Nung nakumpirma nga namin na walang tao yung bahay, bigla naming tinakbo yung bayabas.
Run.
Ano yan? Bayabas? Wow. Uy, may hinog. Ay, wala na.
Na, tara na.
Nung natapos na nga kami sa mga kalokohan namin, iuwi na kami. Kung gaano kadali yung pagpunta namin dito, eh ganun din pala kahirap pa uwi. Hindi na nga namin alam kung tama pa ba yung ginagawa namin ng ate ko dyan. Kami na nga nagbuhat ng mga galon na dala nila. Hindi naman araw-araw nag-iigib sila, siguro sa isang linggo ay tatlong beses naman.
Kaya niyo to?
Opo.
Talaga? Kaya niyo to?
Kami nga nanay, kaya namin yung dalawang mo ano na yun.
Ito lang.
Unta na.
Hanggang dito na lang muna ang video na to guys at aayusin muna namin ang aming buhay.